Hello guys! Kilala niyo po ba si Nick Banayo, aka Kumander Bantugan, yung faith healer? May ginagawa po siya ngayong uh, pelikula na i-release sa December. Ang pangalan ng kanyang pelikula na ginagawa ay Hiwaga. Atin pong panoorin ang kanyang interview.
Ah, kami pong dalawang Direk nag-isip, pero si Direk po talaga sumulat.
Direk Vince, tungkol saan yung movie Hiwaga sa Malay parang gano'n ba?
Opo, Direk Vince po. Ah, hindi po, ano, ah, tungkol po siya sa, ah, kumbaga sa mga engkanto, mga ganon, at sa mga ibang elemento. Kasi ang, kumbaga sa atin, ah, ang laging pag-iisip natin pagka tungkol sa mga sinabing elemento, takot agad eh. Ah, iba yung naiisip natin, di ba? So dito, kumbaga, ang sa amin po is mapapakita namin yung mga good side po nila dito.
Mm.
Yung mga elemento.
Kasama ka rin sa casting.
Ay, ako po.
Ikaw yung bida. At the same time, ikaw rin yung ano, uh, script, screenplay.
Sumulat.
Ano po?
Nag- Nag-collab kayo ni Attorney Vince sa screenplay.
Opo, opo.
Hindi, si Vince daw ang sumulat, sinabi
Si ako lang po yung kumbaga nag-share idea po kami. Tapos siya po yung nagsulat talaga.
Sino producer ni?
Siya.
Ako. Ako. Bakit mo naisipan gumawa ng storyang ganito?
Ah, matagal na po kasi talaga gusto kong makagawa ng movie. So parang sa akin is ah hindi naman kasi naipapalabas sa sine yung mga nagagawa ko. So eto yung kumbaga susubukan ko talaga na maipalabas siya sa sine.
Mm.
Ito kasi yung gusto kong mangyari talaga.
Paano kayo nag, ano, nagtagpo ni Attorney?
Ah, dahil po kay Ynez Veneracion. So si Ynez Veneracion po, kaibigan ko po siya.
Anong pitching? Diretso ba sa kanya yung pitching o
Ah, bali diretso po.
So part ng movie si Ines.
Opo.
sino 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 pa yung cast?
Kasama po siya. Ah, kasama po namin dito si Miss Universe twenty nineteen, Gazini ah, Ganados, at saka po siyempre si ah, Yorme Isko Moreno. At ah, siyempre po, ako po, si Ynez Veneracion, nandun din. At ah, si Opo, si Elizabeth Oropesa po kasama namin at yung anak po ni Yorme, si Roel Domagoso po.
Elizabeth Oropesa.
So anong role ng mag-ama?
Po, Ah, bali si Isko Moreno po, eh, siya po ay kapatid ko dito sa movie na to. Siya po yung ah, parang ah, nag-rebelde dahil may hindi magandang nangyari sa amin noon. So, Parang siya yung ah, sa huli na makakatapat ko.
Ikaw, ano role?
Ako po yung bida dito sa kwento. Ah, kumbaga, ah, kami po'y galing sa mundo namin dati, sa ibang realmo.
Anong role?
So lumabas po kami dahil medyo na- nasira yung aming mundo. So umalis po kami doon, pumunta kami sa mundo ng mga tao.
Elemento po.
Opo. Yung mga immortal po kami.
Mm.
Paano mo pinaghandaan itong pagiging first bida mo sa pelikula?
Ah, noon po kasi ano eh, sobrang laki ko po talaga. So, ah, pinag-diet din po talaga ako ni Direk. So, medyo ah, sixteen kilos naman po yung nabawas sa akin para para mapaghandaan po itong movie na to.
Wow. May love, may love
Sa acting naman,
Sa acting po, ano, ah,
Acting what?
workshop, gano'n.
wala po eh. Wala po akong ano, ah, workshop. So, kumbaga, nasanay ako sa pag-arte ko sa mga short film. Sa mga ganun po, doon po ako nasanay.
Mm. Yung ba mga ginawa mo before, short films lang or full-length movie?
Ah, nag-produce din po ako ng sarili kong movie. Ako yung nag-direct, ako yung ah, nagsulat, ako yung bida.
Mm.
So, pero, opo, naipalabas lang din po siya sa YouTube lang kasi wala naman po akong
Full-length yan.
Anong
Anong
kakayanan.
title?
title?
Double Cross po, the movie, at saka po yung alias Commander Bantugan.
Sino kasama mo?
Ah, sa Double Cross po, ah, mga vlogger po yung kasama ko, ah, gaya nila Kiko Matos, China Roces, yan po yung mga kasama ko doon.
May love team ka sa Hiwaga.
Ah, <laughs> meron
Love interest.
Gazini, anong role niya?
si Gazini po. Siya po yung aking leading lady.
Wow.
Sa, pala- sa palagay mo, Nick, yung pagiging isang sikat na vlogger bilang faith healer, di ba? Kasi ang lakas, ang lakas din ng following mo, di ba? May isang ano ka doon, ah, ah, video na eighty-five million talaga inaabot ng views mo. Sa palagay mo, makakatulong ito dito sa movie na to?
Ah, sa tingin ko naman po kung makakatulong kasi yung mga supporters ko naman po talagang solid sila sa akin. So talagang lahat naman ng ah, videos ko pinapanood nila.
Mm.
So tingin ko ah, malaki maitutulong nila dito sa movie na to.
And that's the reason ganito yung ah, genre ng movie. Is because sa totoong buhay, faith healer ka.
Opo. Yes po. Opo.
At talagang nakaka-encounter, nakaka-encounter ka talaga ng mga spirits, di ba?
Opo, totoo po yun. So kaya yung unang movie na i-release ko sa mainstream is kumbaga ibinase pa rin sa mga nangyayari po sa akin.
Oo.
So yung mga elemento papakita dyan, mga na, na-enkwentro mo na talaga sila in real life.
Kaya po ganun. Yes po, opo. Totoo po.
Mm.
Oo.
Kaya yung pinili mo.
Yung mga sinasapian, di ba yung mga napo?
Opo, kasi yun nga.
Hindi ka sa totoo yung mga mangkukulam, basta sa espiritu pumapasok sa amin, sa kanila.
Sa'yo na lang.
Ah, ano po, ah, totoo naman po yun na nangyayari, no? Mahirap lang po ipaliwanag at saka hindi naman po lahat ay may piplis natin na ma- maniwala.
Oo. Oo. Mm.
So kung sino lang po yung naniniwala, di yun lang po yung ah, ah, manonood talaga.
Mm. Alam mo, napanood kita kay Jessica Soho, nanakawan ka eh. Di ba?
Ah, opo, opo, opo.
Ano na nangyayari doon?
Ah, kumbaga, Pinasok po kami dati nung ano, kasi yung bahay ko po is wala pa halos yung gate. So napasok po kami ng mga magnanakaw noon.
Mm. Mm.
Pero wala, ah, yung isa ko pong tauhan yung nabaril. Pero okay naman, ah, gumaling naman siya, hindi ko naman siya pinababayaan sa...
Hindi niyo na nahuli yung mga nagnakaw.
Ah, na meron na pong nahuli, pero yun nga po, ah, may nakatakas pa rin po.
Grabe, no?
Ah, sa pagkakatanda ko po ay ah, November twenty-nine, twenty nineteen yata.
twenty eighteen. twenty eighteen. Ah, nineteen.
Opo.
Hmm.
Paano ka natuto o nagsimula bilang faith healer?
Ah, ah, lola ko po talaga is healer, pati yung tatay po niya, opo, sa Cavite po.
Sa Cavite. Sa Cavite kayo, di ba?
Opo, pero healer din po.
Tatay niya, healer din.
Ah, yung pagkakakwento po sa akin na
Oh, tapos may napulot kang medalyon na napanood ko yung isang interview
opo.
Ah, okay.
sa'yo eh.
So, pero wala po silang iniwan sa akin na kakayanan or ano. Siguro calling na rin po sa family namin na ah,
Nasa lahi niyo.
Family of healers.
nasa lahi na namin yan na parang may bawat henerasyon is may lalabas na healer sa amin.
So ano nangyari nung mapulot niyo yung medalyon?
So, ang hirap po matulog eh. Nung nasa akin yun, hindi ko po kasi alam kung para saan yun eh.
Mm.
So, ginawa ko, tinago ko na lang siya sa isang bag. Tapos, yun nga, ah, hirap ako makatulog. Pag nakakatulog naman ako, is yung mga panaginip ko is tungkol na sa mga panggagamot. So, parang inuutosan niya na ako manggamot.
Oh.
Binibigyan niya ako ng mga salita.
Kinakausap ka, ganyan.
Opo. So, ang ginagawa ko, pag nagigising, mga dasal po, mga Latin words po, mga ano, orasyon.
Ano mga salita? Para mga orasyon, gano'n. Ah, dasal. Mm.
At pag nagising naman po ako, yun, sinusulat ko po siya sa notebook. Hanggang sa naipon ko, na-memorize ko po siya lahat. Yun ang ginagamit ko po ngayon sa panggagamot.
Mm.
Mga ilan na yung napagaling mo? May bilang ka?
Nako, hindi ko na po mabilang eh. Kasi kung ikukumpara po natin sa mga videos ko, hindi po lahat binibidyohan ko eh. So, at saka hindi po lahat in-upload ko.
Mm.
Pinipili lang.
Pinipili ko lang po yung sa tingin ko magandang i-upload. Ay, kar- karamihan po, dinedelete ko na.
Pero definitely, na, ang laki ng tulong so, ng social media para mas makilala ka, di ba? Dahil yung,
Opo, opo. Napakalaki po talaga kasi kung walang social media, hindi kung sa isang gaya ko na healer, hindi po kami mapupuntahan ng ibang tao eh.
hindi ka makikilala, oo.
Mm.
Mm.
Kaya bang idol mo is si Sir ano, Ramon Revilla Senior dahil sa mga agimat?
Ah, Ramon Revilla Senior po. Opo. Isa po siya sa inspirasyon ko pagdating po sa ganito.
Oo.
Kaya siya rin po yung gusto kong sundan yung yapak niya pagdating sa pelikula.
Ah. So gagawa ka ng mga pelikula ng mga agi-agimat.
Eto,
Opo, gagawa po ako.
Mag
Na yan.
mm,
Mag-shoot, ay sorry, mag-shoot na kayo at saka kailan balak ipalabas?
Ah, nag-shoot na po kami.
Ah, tapos na.
Ah, ah, second day na po namin ngayon.
day two na daw.
So kakatapos lang po namin. At ah, is, ah, ang alam ko po sa six pa yung sunod. So tuloy-tuloy lang po yan.
Mm. Eh, di may papakita kayong mga elemento dyan, special effects.
Meron po at ah, talagang pinaghandaan po namin to.
Bata pa siya.
Oo, C G I lahat.
Ah, hindi po siya C G I lahat. Ah, kumbaga, manual.
Prosthetics, mga ganun.
Ah, manual namin gagawin tapos konting-konti lang yung ah, gagamitan po namin ng C G I dito. So gusto po namin talaga is realistic po yung mangyari dito.
Mm.
Ah, so kahit pa paano makikita namin ang totoong itsura ng elemento dahil ikaw nakikita mo eh.
Yes po, Opo.
So for the first time, ano?
Ang gagawa ng mga ano nila sa production, di ba, Sir Nick, yung team ni Peque Gallaga.
Opo.
So Nick, upon entering the industry, ano po yung realization mo?
Paano po? Paano po?
Itong ngayon pumapasok na kayo sa industriya ito.
Ah, okay. Ah, sa akin, para sa akin, yung parang tingin ko na pwedeng mangyari is, ah, kumbaga, ang hirap kasi talagang mag-isip ng ano eh, yung parang i-expect mo kagad, ang hirap talaga. Pero, i-expect ko na lang sana talaga mag, makilala ito, mag-boom ito, kumbaga, ah, uh, tangkilikin ng mga tao itong ah, aming pelikulang ginagawa.
In your own personal observation po, realization po, ano po?
Ah, sa akin po, ah, talagang sa tingin ko, papatok po ito. Papatok po ito. Sa, dahil talagang pinaghandaan po namin ito at ah, iba yung mga gagawin namin sa movie na to.
Tsaka this is general patronage.
Oo.
Pwede po siya sa bata.
Pwede, pwede sa mga bata.
Very Pinoy po siya, no?
Ah,
Panglahatan po, pangmasa po siya.
May target date.
Sir, Sir Nick, bakit si ano, Direk Vince Tañada ang napili mo mag-direct nitong
Ah, kasi ano po eh, meron na rin po akong mga nakausap na director and then, ah, kumbaga sa kanya po napalagay yung loob ko.
Mm.
So, kaya, at uh, nagkasundo naman po kami sa mga gagawin, kaya po si Direk Vince po yung napili ko.
Mm. May target date na kayo.
Ah, na matapos po, oh, mapalabas.
na mapalabas?
Ah, ang plano po talaga namin is sa uh, Metro Manila Film Fest.
Ayan.
So, sana po ah, makapasok at uh, syempre sa December po yan, ano.
Sana.
Ayun, yun po hiling namin, sana makapasok po talaga.
Para sa mga bata talaga, pamilya.
Pang, pangbata po talaga siya, pambuong pamilya po yung ah, aming ginagawa.
Oh, Sir Nick, pinaghandaan mo talaga to dahil alam naman natin ang pagpoproduce ng pelikula magastos.
Sobra po at ah, talagang pinag-ipunan po talaga.
Gaano, gaano po kayo kayaman at talaga naman.
Ah, ah, hindi naman po mayaman, kumbaga sinuwerte lang po.
Ay, gano'n.
Marunong lang po siguro akong humawak ng pera.
Ayun.
Ah, yun po.
Mm.
Pero di po ba kayo natatakot kasi yung mga ibang pelikula kahit sikat na yung bida, hindi kumikita?
Ah, hindi naman po kasi ah, ang katwiran ko po is ah, pangarap ko ito eh. Ah, kumita man to o hindi, ah, pumatok man o hindi, ah, para sa akin natupad ko yung pangarap ko.
Bongga.
Kahit mawala ako sa mundo, at least meron akong nagawa.
Pero sana kumita. Huwag kang magsasalita ng
Sana po, sana po, <laughs> sana
Ah.
kumita mo o hindi.
po.
Sana magkaroon ng awards.
Ah, yun po, opo.
So, ba so bata ka pa lang gusto mo nang mag-artista bago mo pa na-discover na
Opo, ah, bata pa lang po kasi curious po talaga ako pagdating sa ah, mga sikat-sikat eh. So, ah, para sa akin, tinatanong ko, ano kayang feeling ng isang kilalang tao, yung mga nagpapapicture, yung mga tao, ganon. So, kung tutusin, naranasan ko naman kasi nagkikilala po ako sa social media. Pag nasa Maloko, marami din naman nagpapapicture or kahit sa ibang lugar. So, parang naranasan ko na. Pero gusto ko pong matawag yung sarili ko na isang aktor.
Ayun.
Artista.
Na may acting awards, ganon.
Oh, sana po, sana po.
Correct.
Pero meron ka na, di ba?
Sana po.
Di yung mga fans mo na single, isipin, ay may asawa na to.
Na,
Ah, nasa kanila po yun.
So, ah, ah, lalagay ba natin eh, asawa ka na at mga anak?
Married ka? Ah, ang, ang plano po is hindi po talaga.
Ah, wala muna.
Secret po talaga. Opo, kasi ay ayoko din po na mapasama sila sa issue.
Oo.
Kasi ako, sanay po ako sa issue. Ah. Bago naman po ako nakilala ganito, grabe na po yung mga naging issue, basher. So, nasanay na po ako. So, wag na lang po natin siguro silang isama.
So, hindi mo na rin pinapansin yung mga basher, mga basher.
Ay, hindi na po. Hindi ko na po sila pinapansin. Noon po talagang ah, super apektado po ako sa mga sinasabi nila. Siyempre, tao din ako, nasasaktan lang ako sa mga salita. Pero nung nasanay na po ako, binaliwala ko na po. Pero nung nasanay na po ako, binaliwala ko na po.
How young are you?
Ah, thirty-two po.
Ay, bata.
Eh, na, nabasa ko twenty years old ka nung madampot mo yung medalyon, di ba?
Medalyon.
Opo, totoo po yun.
So, te- twelve years ka nang nanggagamot.
twelve years na po.
Hmm.
Saan niya nadamp? Saan mo nadamp?
Sa Laguna po, sa may ilog, may ilog po doon kasi doon. So doon ko po nakuha yun.
Saan sa Laguna?
San Pablo, Laguna po.
Ba't nandun ka?
Ah, yung lola ko po, nandun.
Taga roon.
Anong pinakamalubhang sakit ang napagaling mo na?
Sinapian ng tikbalang.
Cancer po.
Cancer.
Lung cancer, ah, tinaningan na po siya ng doktor. Ng, ang alam ko po, ilang buwan, tatlong buwan yata, ganon. And then, after ng tatlong buwan na yun, kasi nagpagamot na siya sa akin, bumalik siya sa akin, at uh, buhay pa siya hanggang ngayon at uh, nawala na yung sakit niya na lung cancer. So, yun din yung pinagtataka din daw ng doktor.
Totally. Anong stage yun? Stage four? Ah, talaga?
Stage four po.
Kailan yan?
Ah, this year lang din po yata yun eh, yung, pag, yung testimony na yun, pumunta sa akin mismo.
Eh, yung pinag sinapian ng tikbalang, na dinig ko yan eh, di ba? So, totoong may tikbalang.
Totoo po, totoo po. Nakakita na rin po ako ng personal.
Sino ka mukha dyan?
<laughs>
Ay,
So, hindi, hindi ka na natatakot.
Eh, hindi na po. Hindi na po ako natatakot kasi sanay na po ako sa kanila.
Pero dito, Nick, meron ba dito ngayon?
Ah,
Meron ba dito?
Pero may nararamdaman.
Ha?
meron po siyempre sa lahat po ng lugar. Huwag po tayong matatakot, no?
may third eye siya eh.
Sa lahat po ng lugar meron talaga.
Nasaan siya rito?
<laughs> May hawak pong pula. <laughs>
Ano ba yun? Tinanong mo kasi.
Sanay na po ako, sanay na.
Dati matatakotin ka.
Nung umpisa po, siyempre talagang natatakot ako, lalo nung unang laban ko sa tikbalang, hindi ko alam kung paano sila lalabanan eh. So, takot na takot ako.
So, paano ginawa mo?
Ang ginawa ko po, inalam ko kung saan yung kahinaan ng bawat kalaban ko. And then ngayon, kahit ano yung mga kalaban ko, alam ko na yung kahinaan nila. So, madali na lang para sa akin.
Paano mo natalo?
May third eye ka? May third eye ka?
Meron po.
Meron.
N I C.
Hmm.
Given a chance, sino pa yung gusto mo?
Nakaka-force ka rin ng future.
Opo, opo. Pero ah, kadalasan nga po, ah, wag naman pong ah, sabihin ng iba na, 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 nasisira yung ulo ko, no? Pero minsan kahit tulog lang po ako sa higaan ko, pag mumulat ko, may katabi akong iba na ibang nilalang. Pero sa akin, hinahayaan ko na lang po siya.
So malapit ka talaga.
Natanggap mo na na gano'n na lang.
Tanggap ko na po. Ah, simula pa po pagkabata ko kasi ah, nung time na nahulog po ako sa andamyo ng yung parang tinatapakan po natin pagka magpipintura tayo, yung ginagawa nila. Ah, nahulog po kasi ako doon and then pag mulat ko po, iba na yung nakikita ko. So mula pagkabata, natanggap ko na po siya na ganun po ako. Po ay kapatid niya dito, kapatid ni Guada, ni Gazini.
Mm. Kasi Oropesa, anong role sabi mo nandiyan?
Siya po ay aking lola, na galing din po sa ibang mundo.
Mm.
Bali kaming dalawa lang po yung pumasok dito sa mundo ng mga tao.
Mm.
Ano yung mundo nyo? Be?
Ah, Relmo.
Ah,
Bathaluman po, Bathaluman.
but,
Kami po yung mga Bathaluman.
Anong pelikulang Pilipino ang pinakamalapit sa totoong naipakita yung alam mong katotohanan tungkol sa elemento?
Ah, yung pinakamalapit po?
Mm.
Kung meron man.
Kung meron man.
Eh, baka wala.
Edward Kabayo, gano'n.
Eh, hindi po eh.
O yung kay Dingdong Da- o yung kay Dingdong Dantes, o yung well, ah, well, meron ba?
<laughs> Malabo po eh. Malabo po eh. Ah,
Spiritual.
Meron.
kasi kar- karamihan, yun yun, yun po, yun, Shake, Rattle and Roll po, ah,
Ah,
Malapit.
talaga, ah, malapit po siya.
ah,
Pero meron na kasi sa pelikula po, medyo exage po tayo talaga eh.
mm,
Ah,
No, meron tayong mga binabago. Dito rin naman po, sa pelikula namin, hindi naman namin talagang total ang ipakikita yung kung ano yung tsura nila. Kumbaga, ah, ayoko din naman kasing istorbohin yung kanilang ah, tsura. Baka sabihin naman ng ibang elemento na pinapakita ko pa sa tao. So kumbaga, ah, <laughs> ibinabagay lang namin sa
ah,
Hindi, hindi humihingi ng permiso sa kanila.
mga ah, hindi naman po kasi hindi naman po namin kinuha yung mga itsura nila.
nagpapalam sila?
Kumbaga, iniba po namin.
Hindi pa nga.
Pero may hawig po.
Pero, pero yung mga tikbalang ba sa nakikita at napapanood natin ay kamukha yung nakikita Ganun talaga yung itsura?
Yun talaga yung itsura.
Ganun po talaga.
Ah, totoo.
ah, kapre-kapre, gano'n?
Totoo po yun. Ah.
Oh, totoo, kamukha.
Opo, totoo po yun.
May hawig po ang mga nakuha nating artista.
May hawig.
Oh.
Tulad po nila Wacky Kiray, mga Donita Nose.
<laughs> Mga ano, awa, yung pala eh.
Oo, mga duwende, nakakita rin, maliliit talaga.
Oh.
Kung tutusin, iba po ang duwende, iba ang unano pagdating sa elemento, ano?
Okay. Okay.
Pagka sinabing ah, duwende, yun po yung ah, maliliit na kasi lalaki lang ng mga ganito.
Hmm. Nakik- nakikita mo sila?
Opo.
Gaano ba talaga kaliliit yung mga doon?
O gano'n.
Parang mga ganito lang po talaga sila.
Ah, nakikita sa nuno sa punso, gano'n?
Opo. Opo, totoo po yan. Hindi po kasi totoo yung nuno sa punso. Ah, iyan po ay, ah, kung tutusin, yung nuno sa punso po ay ginamit lang noong araw para takutin yung mga bata na hindi pumunta doon na lugar na yun.
Ah, talagang ano na sila. Pa. Oo.
Kasi alam naman po natin na yun ay bahay ng mga ah, langgam na
Langgam.
Oo.
nangangagat. So pwedeng makagat yung mga bata. Kaya pag nakagat, dumolobo, sasabihin na nuno. Pero ang totoo po, pinapalayo lang tayo doon.
Ah, hindi pala.
Ah, walang nuno.
Wala po talaga yan.
Walang nuno sa punso.
Sir Nick. Si Tito Mario. Excuse me.
Ah, dati, bata pa ako noon, nakikita ko siya, pero may one time naman tumawag po siya sa akin noon dahil ah, about dun sa pangangampanya, about kay sa Agimat Party List. So, medyo dinala ko rin po talaga ang Agimat Party List noon.
So, ano mga movies na napanood mo ni Robin?
Marami yung sila ni Vina Morales, di pwedeng di pwede, yun.
Sharon Cuneta.
At ah, Bad Boy, Zelda, yan, marami po eh.
Ah.
Basta yun po pinapanood ko po lahat.
Mahilig ka sa Tagalog movies talaga.
Yes, opo, mahilig po talaga. Mas pinapanood ko po yun kaysa sa mga ah, Hollywood po.
Hollywood.
So, action-action ka talaga.
Action po talaga yung gusto ko maging, ah, maging action star po.
So gusto mo yung maging action star?
Yun po yung pangarap ko.
Yung anong pelikula ni Don Ramon yung pinakagusto mo?
Ah, yung ah, Nardong Putik.
Mm, bakit yun?
Ah, kumbaga, nakaka-relate po ako kasi yun po yung ano ko eh. Ah, kumbaga, eh, parang connect, connect siya sa pagkatao ko. So, may mga agimat, mga ganon. So, yun po yung, yung pinaka gusto ko din talaga.
Sa Cavite ka talaga lumaki.
Sa Cavite.
Saan sa Cavite?
Caviteño po ako ah, sa may Naic Cavite po. Doon po talaga.
Hanggang ngayon, doon ka pa rin ako.
Ah, bali nasa Tanza po ako, pero taga Naic Cavite po talaga.
Madaming nanggagaling doon na faith healers. Madami kaya.
Kung tutusin, ang Cavite po, isa sa pinakamadami po talaga yan. Halos dyan nagmumula lahat eh, na, ng mga agimat, ng mga manggagamot. Sa Cavite po talaga halos.
Bakit, bakit kaya?
Yun lang po ang hindi ko alam kung ano.
Pero totoo sa Capiz, marami talaga.
Eh, hindi ko po masasabi.
May Siquijor pa, di ba?
Kasi ibang paniniwala, di ba?
Ah, paniniwala po nila, pero ayoko pong magbanggit na talagang marami sa kanila. Baka po magalit sila sa akin.
Sa Siquijor ba?
Oo, tsaka yun.
Punta ako Siquijor, marami na akong naramdaman.
Kaya pati sa Capiz,
Kasi ano eh, kung tutusin po ang Siquijor, isa, isang, isa sa magandang lugar.
Oo. Ang ganda ng Siquijor.
No, yun po ang hindi ko rin maintindihan kung bakit nila sinabi, sinasabi na maraming mangkukulam doon or ano.
Di ba si Dingdong Avanzado nag-ano pa dyan? Sabi.
So, siguro, lahat naman po ng lugar meron eh. No, meron yan. So, siguro, halos lang lahat dati ng gumagawa eh, halos laging doon yung nai-issue. Baka kaya nila sinabi na madami doon.
Madami.
So, totoo yung mangkukulam.
So yung mga kin yung mga kinukulam, kaya mo rin ano yung pag
Totoo.
Opo, siyempre.
oo, labanan yung mangkukulam.
Ah, manggagamot po ako ng mga nakukulam.
Pero may mga times ba na natatalo ka nila o...
Wala pa po kahit isa ang nakatalo sa akin pagdating sa ganyan.
Oo.
So wala kang kinatatakutan.
Wala po. Ah,
As in, nag-iba yung boses ng mga kinukulam?
meron pong ganon, meron pong hindi.
Gayahin mo nga.
Anong nangyayari sa mga mangkukulam?
Maloko.
Ah,
Pwede mo ba silang mag ma- matanggalan ng ano, power?
Di ba ganun?
pwede po, pwede.
Boses?
Ah, kumbaga kasi kapag halimbawa may kinukulam, tapos pinasa, ah, tingnan ko may kulam siya, papasanibin ko yung mangkukulam doon, pwede ko na pong gawin kahit ano sa kanya.
Hmm.
Pwede ko siyang, ah, opo, pag pinatay ko po siya, yung pong katawan niya doon ay mawawala ng hininga.
Napapatay mo sila.
Parang aatakihin po yun. So hindi na makakabalik yung kaluluwa niya.
Hindi ka dinidemanda ng pamilya.
Hindi po. Kasi ang labas po nun doon, atake eh.
Pinatay mo.
Wala pong ebidensya na sasabihin ako yung umano doon.
Oo. Na lumaban ka.
Opo.
So, ikaw na na nakakaalam, no?
Nasa ibang lugar.
Opo.
So yung mga manananggal naman.
O yun.
Sa manananggal,
Ay, yung nahahati ang katawan, totoo ba yun?
Totoo yun? Nakakita ka na kalahating katawan?
sa manananggal po, ano eh, fifty-fifty ang paniniwala ko dyan eh.
Totoo ba yun? Ay, sorry. Ah.
No, kasi hindi po talaga ako nakakita niya.